Ano sira, sir? Ano sira?
Wala eh.
Ha?
Parang kilala kita.
Ha?
<laughs> Parang kilala kita.
Kilala mo ako?
Oo. <laughs> Nanonood ako ng vlog mo eh.
Ah, <laughs> ano sira?
<laughs> Nash, ano, Nash?
Ah, ano sira po?
NAS Venture. Ano? Wala siya oh.
Ah, wala nang ilaw.
Wala siya talaga, totally.
Asan yung fuse? Alam mo, sir, etong ano mo, motor, may chance na masunog. Hawakan mo.
Init.
Di ba? May nagshort sa ano mo, sa motor. Ayan, sir, tinanggal ko na yung isa.
Oo.
Kasi uusok yan pagka hindi mo tinanggal yung ano. Atra, hatakin kita.
Boss, salamat ah.
Saan ba yung shop na pupunta mo?
Kay Villamor, Villamayor dito oh. Sa may, oo.
Villamayor?
Alam ko may mekaniko dun eh.
Oh, sige. Ha?
Baka sakali may mekaniko dun.
Ah, babaka sakali ka may mekaniko.
Baka sakali ako, doon ko mababaklas lahat. Papalitan ko.
Oh, sige, pagka wala, ihahanap kita. Okay ka na dyan? Sir, baba ka muna. Tanong mo kung may gawa siya. Kung may gawa, pupunta tayo dun sa unahan. Kasi parang may nakasalang eh. Tanong mo muna, sir, kung may gawa.
Tanong ko rin, baka matatapos na rito. Nagpa boss, bago lang yan eh.
May ginagawa?
May ginagawa pa, bago lang idol.
Ay, hahanap tayo ng iba.
Sige, okay.
Okay ka na? Tanong mo, sir, kung may gawa.
Bilis lang yan boss, ano? May gagawa.
Ah, meron, meron.
Salamat ah. Thank you.
Paano, sir? Okay ka na rito?
Okay na, okay na. Salamat ah.
Ah, paano? Eh, tutuloy na ako.
Thank you, thank you. Ay boss, sticker. Baka meron ka dyan. <laughs> Thank you, thank you.
Oh, ayan ah.
Salamat.